Umabot na rin sa 607 Balay Silangan Reformation Centers ang naipatayo sa ilalim ng Marcos Administration. At maaari na po tayong tumanggap ng inyong mga katanungan.
Just reminding everyone of the one question, one follow-up guideline. Eden Santos, Net 25.
Good morning. Hello. Good morning po, Usec. Kaugnay po nung binanggit ninyo about illegal drugs, ano po. May we know po kung along mga barangay, kahit ilan lang po, no, yung 427,000 na binabanggit ninyo na na-cleared na sa illegal drugs?
Okay, sa ngayon, yan pa lang po ang ating natanggap at wala po tayong detalye patungkol sa barangay. Hingin po natin mula sa PDEA at ibang law enforcement agencies yung sinasabi po nating barangay.
Okay. Follow up lang po. Saan pong area itong Balay Silangan Drug Centers? Para yung address po.
O sige po, mamaya po ibibigay ko po sa inyo yung exact address. Okay, salamat po.
Thank you.